Lagay niyo yung significant contracts at saka lagyan niyo lang. Para pag nag-usap, may pag-uusapan tayo. Di ba?
Sir, last one. May senador o taga-senado
Ang
na pwedeng madiin?
ah, wala pang diin-diin eh. Kasi nga,
Ay, hindi, yung dis- na-discover nyo na parang mga pasikot-sikot na
well, well, to be honest, sa ngayon, parang all of the above eh. Kasi lumipas yung dalawang hearing, wala namang isang lumapit sa akin. Sabi niya, boss, yung sa hearing nyo, tama pero mali din ha. Or tama pero hindi lahat sinasabi sa inyo ha.
hmm, babae.
Uh, in, so, so far, yung nga sasabihin ko, I do not know who is most guilty and sinong natatakot lang or tingin nila wala sa kanilang position to speak out. But I'm just saying, di ba, pa- para tayo nag-press con ngayon, tapos paglabas ko, sinabi ng staff ko, "Sir, mali pala yung sinabi mo ha, kasi ito yung kalahati ng briefer." Di ba? Par- parang ganun yung nangyayari. Parang every after uh, every hearing, may dadating na dokumento, mali na pala yung pinag-usapan kasi luma na pala yun.
Sir, uh, may we get your comment lang na, na parang since malapit din ngayon kay dating Pangulong Duterte, nadadawit yung pangalan niya ngayon doon sa uh, POGO, eh, when it comes dun sa businessman na si Michael Yang.
Well, first and foremost, I think more than capable naman to defend himself, President Duterte, si E S Medialdea, and I think he's been forthright naman sa policy niya. Remember, hindi ko alam ilan kami, but ako yung siguro pinaka-outspoken sa kabinete and even sa when I was speaker against all forms of gambling, especially online, e-sabong, and POGO. Diba? That's why to this date, from the start, uh, the city of Taguig did not allow any POGO uh, in Taguig because nga, it's just like uh, legal gaming forms, parating may unintended consequences yan. Uh, having said that, um, it's on the record naman that uh, Mister Yang was his uh, advisor. And uh, ako, nakatutok din ako sa developments. Uh, nanonood din ako kung ano mangyayari. Ang akin lang kasi, uh, di, di ba, just like kay former Secretary Harry Roque, i- iklaro natin kung ano yung accusation and let's make sure kompleto yung facts, di ba? So, ka- kasi hindi mo naman kailangan ng trial by publicity um, kung klaro yung, yung facts, di ba? So, for, for me, it's, it's clear saan ang strength, saan ang weaknesses ng bawat administrasyon, nung last administration. And I really disagreed na e- even ano, China, the, the government of China, ayaw nila ng POGO. They've been lobbying not only sa Pilipinas, but I think, uh, was it, is it Cambodia ba? And parang tatlo tayong bansa eh, na sinasabihan talaga nila na uh, huwag kayong pumayag dyan. So, uh, of course, ang argument parati ng PAGCOR yung revenues, but hindi natin kinikwenta Magkano ba ginagastos natin sa peace and order? Magkano ba yung nawawala sa scam, sa pangloloko? Ah, ano ba yung tinatanim natin sa next generation, di ba? So, wa- wala pa akong ah, country na nakita, lalo sa mga online gaming, di ba, na ta- talagang umunlad dahil dyan. Eh.
Okay na po. Thank you. Thank you so much.
Okay? Thank you, guys. Thank you.